Okay, mula kay Sir RJ, ask ko lang po, pag nag-spiral mixer, 8 kilo capacity po ba? Harina lang po ba yung ibig sabihin ng 8 kilo? O kasama na doon ang ibang ingredients?
Okay, maraming salamat Sir RJ sa inyong concern. Pag sinasabi po kasing total capacity ng ating binibili, magiging planetary mixer man yan, or stand mixer, o spiral mixer, total na po yan, sir. Total na po yan. Ibig sabihin, yan lang ang pwede nyong gawin. Total na yon, lahat ng kasamang ingredients. Eh, kung pwede nyo pang dagdagan yan, pwedeng pwede naman po. Pero kailangan nyong takpan ang ibabaw para hindi ito magtalsikan. Halimbawa, eh, ginawa nyo siyang pag 8 kilos capacity, gawin nyo siyang 12 kilos, magdagdag kayo ng 4 na kilo. Ayan, sigurado ako dyan, paghalo lang ha, paghalo. Pero wag nyong gawin na doon nyo talaga pipinuhin ganyan karami. Ang gawin nyo, hatiin nyo lang. Halimbawa, nahalo na siya, yung hindi pa kuminis, tanggalin yung kalahati, tapos i-mix nyo yung kalahati para maging pino na siya. Para maging pino na ang inyong dough. Kahit hindi talaga doon sa 8 kilo na ubusin nyo. Kasi ang 8 kilo din kasi pag inuubos nyo talaga yan ng, sabihin natin inuubos nyo talaga pag pakinis, tapos kukunti lang magpigura, baka hindi nyo mahabol, baka mag-isa lang kayo. Kailangan unti-unti lang para yung texture ng ating dough hindi masakripisyo. Mahirap kasi na ano eh, bigla-biglain natin or damihan natin ang pag-mix tapos hindi kaagad natin magawa. Okay lang pang hindi mabilisan. Kung hindi mabilisan ang inyong gawa, wala namang problema yon. Pero pag mabilisan talaga, napaka ulit-ulitin nyo na po mag-mix para makuha nyo siya. Kasi pag hanggat hindi ituloy-tuloy mo yan, ang pinakahuling gawa mo, pangit. Yan ay meron ng mga bubbles or may bukol-bukol na dahil alsado na nga ito. Oo. Kaya yun na lang sir inyong gagawin. Kung gusto nyo mas mahigit pa dyan, sa paghalo lang, hanggang paghalo, takpan nyo lang siya ng katsa, ang ibabaw, pinaka-grills ng mixer. Okay? Ingatan lang po talaga natin ang ating mga dimakinang gamit na hindi ito ma-over at hindi mahirapang umikot. Kasi isa yan sa dahilan na dadagdag na naman tayo ng gastos ulit. Napakamahal ng mga labor niyan or ng mga maintenance niyan. Napakamahal po. Ay, isubo ko na talaga yan. Kaya nga minsan ako na lang gumagawa doon sa mga kinukumpuni ko mga mixer dati sa aking work. Ako na lang, pag hindi ko talaga kaya, i-refer ko na sa mga expert. Pero sobrang mahal talaga. Okay? For more baking content, follow and share.